At dahil sa dami at sunod-sunod na bagyong pumapasok sa Pilipinas, nagiging pamilyar na ang publiko sa ilang termino tungkol sa mga ito. Mahalagang maging maalam sa iba't ibang impormasyon tungkol sa bagyo para mas maging handa para sa mga ito. May report si Michael Fajatin.
Sa tuwing may darating na unos, may kanya-kanya na ring pagtaya sa panahon, lalo na ang mga matatanda.
Pag nalalabasan yung mga ipis, umuulan.
Pag nakakita ko ng mga palaka, nakakarinig ko ng mga palaka, uulan. Mga kokak, kokak, gano'n.
Ang makabagong henerasyon gamit na ay smartphone. Nakakakuha na ng mga update mula sa PAGASA. Pero paano nga ba babasahin ang satellite images na ito sa inyong mga smartphone?
Temperatura ito ng ulap. Mas mapula, mas malamig. O, malamig. Eh, kala ko bang ulap, may dalang ulan? Kasi ito, tinitingnan dito, habang pumupula, ibig sabihin niyan, tumataas yung ulap. Kapag ang isang ulap, tumataas yan doon sa ere dahil siya ay nagkakaroon ng matinding mga ulan.
Bago naman magkaroon ng bagyo, ganito ang itsura.
Maraming klase yan. Tatandaan nyo, ito ay nasa itaas ng mundo. So yung tinitingnan nyo, ulap yan sa itaas, merong ulap yan sa baba na pwedeng hindi mo makita. Kalat-kalat lamang yan, ulap lang yan na maya-maya ay mawawala na. Ngayon, kapag may nakita kang parang bilog dyan na gumagalaw, kay papunta sa taas, kay papunta sa baba, ibig sabihin niya, may nangyayari dyan. 195 kilometers per hour malapit sa gitna mga kapuso, pero malakas
Oh, bilog na ang hahanapin mo. Dito na papasok ang Eye of the Storm. Para maintindihan natin, ayon kay Mang Tani, para lang itong makina na gumagawa ng paborito ninyong cotton candy.
yung pinakagitna nun, wala. Kulay puti. So, nandoon yung pinakamagandang panahon. Kasi bago ka dumating sa gitna ng isang bagyo, doon mo mararamdaman yung pinakamalakas na hangin.
Kaya importanteng malaman kung malapit ka ba sa sentro ng mata ng bagyo dahil parang suyod ito na nagdadala ng pinsala.
Yung mga puno na hindi nabuwal, yung mga bagay na hindi nabuwal, biglang isasalpak ng hangin yan. Kaya napakadelikado na ikaw ay dinadaanan ng gitna ng isang napakalakas na bagyo.
Yun yung sinasabing calm before storm.
For the storm.
Eh ang bilis o bagal, ano kaya ang epekto?
Si Yolanda, nung dumaan dito, parang nakakotse, humahagibis. Itong si Ruby, nung dumaan dito, naglalakad, namamasyal.
Namasyal.
Sa bagal niya. Mapaminsala siya. Makikita mo naman yung nangyari dyan sa Samar. Halos 10 oras niyang biniyahe yung isang isla.
Eh ang pangalan ng bagyo, alam niyo bang tayo ang namumukod tanging bansa na nagbibigay ng lokal na pangalan sa mga bagyo? Lahat international name ang gamit.
Gloring, Waning, Yoling.
Oo, may ing-ing. Oo.
Kasi yung mga tao sa mga Baryo. Hindi, pag sinabi yung pangalan na Scarlett, hindi matatandaan mo yan.
At kung may paparating ba na bagyo nitong Kapaskuhan, subukan mong gamitin ang bagong tuklas mong kaalaman. O kaya, manood na lamang sa ulat na panahon ng I Am Ready ni Mang Tani.
Michael Fajatin, GMA News.